Okay. Magandang araw po ulit. Ako si Attorney General Du at nandito po ulit tayo sa Batas Manggagawa Live. Uh, para sa episode po natin ngayon, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa holiday pay. Uh, ano nga ba ang holiday pay at ano ba ang kailangan matandaan ng mga manggagawa tungkol dito? Uh, maikling history, no? Ang holiday pay po sa buong mundo, ito ay bagong addition lamang. Uh, sa katunayan, sa Amerika at sa Europa, mga nineteen thirties lang nagkaroon ng holiday pay yung mga manggagawa. Dito sa Pilipinas, nineteen seventy-four lang po nagkaroon nung ipinasa yung ating labor code. Uh, itong holiday pay po na ito sa buong mundo, ah, hindi ito ibinigay ng mga gobyerno. Kumbaga, ito po ay inilaban ng mga manggagawa para magkaroon ng ganitong benepisyo. Katulad na rin ng mga ibang benepisyo natin na inilaban ng labor movement. Uh, so pasalamat tayo sa mga manggagawa na ating mga ninuno. Kaya nilaban nila itong holiday pay at ngayon nga ay tinatamasa na natin ngayon. So, uh, anong kailangan matandaan ng manggagawa pagka holiday pay? Una po, meron pong tatlong klase ng holidays sa Pilipinas, no? Uh, una, yung pinakapaborito po natin, no? Ito yung tatawag natin regular holidays. Ayan. Uh, fourteen lang po yan sa uh, isang taon. Kasama dyan yung New Year, kasama dyan yung Labor Day, kasama dyan yung Independence Day, et cetera. Eid al-Fitr, Eid al-Adha. Uh, pangalawa, type ay yung special non-working holiday. Karamihan po dyan yung mga, to, mga tinatawag natin mga local holidays, no? Uh, meron dyan mga iba rin, may mga national na special non-working katulad ng EDSA celebration at iba pa. Uh, pangatlo, yung special working holiday. Ito, uh, walang, walang additional payment yan sa manggagawa, pero kailangan lang nating sabihin para hindi para hindi malito yung ating ibang manggagawa. Anong mga example ng special working holiday? Mga Mother's Day, for example, Father's Day, Valentine's. Ayan. <laughs> Yung mga iba walang pasok pag Valentine's, syempre. Pero ibang, uh, ibang topic na yun. Sige, ah, uh, re- regular holiday pay. Ano ang mga pointers na kailangan malaman? Ito yung paborito ng manggagawa, sabi ko nga kanina. Bakit? Kasi ang ito ay isang ang regular uh, holiday ay kahit hindi ka pumasok, ay meron kang sweldo. So, no work with pay. Okay? Kahit hindi ka pumasok, babayaran ka one hundred percent. Pero kaya ito mas sikat sa mga manggagawa ay dahil ito yung ating tinatawag na double pay.
So, kapag ka ikaw ay pumasok, uh, sabi ng batas, doble yung iyong uh, susweldohin sa araw na ipinasok mo na yon. Uh, itong holiday, regular holiday pay, tandaan natin ha, para maka-avail ka para ng, ng no work with pay, kailangan pumasok ka nung araw bago mag-holiday. For example, May one. May one ay walang pasok ang inyong kumpanya. Pero kailangan bigyan ka pa rin ng sweldo ng iyong employer. Dapat pumasok ka ng uh, April thirty. Kung may pasok na yung April thirty. O kaya, kunwari, Sabado o Linggo yung April thirty, yung Friday before that, o yung araw na may pasok before the holiday, ay dapat ay pumasok ka para ikaw ay bigyan ng holiday pay. Kung hindi ka pumasok, eh, medyo sorry ka na lang. Pero pag ikaw nga pumasok, bibigyan ka ng double pay. No? Ah, uh, ang kailangan din natin isa pa matandaan kapag ka yung mga ibang employers, ini-incorporate na yung regular uh, holiday pay sa kanilang mga monthly paid employees. Ano ibig sabihin nito? Kapag kabuwanan o kinsenas yung iyong sweldo, uh, maaaring i-compute ito ng mga employer na included na yung fourteen, yung fourteen na regular holiday doon sa iyong monthly na sweldo. So, tanungin mo ang iyong H R o employer mo kung kasama na ba sa uh, regular na sinusweldo yung holiday pay. Ang susunod na kailangan ma- malaman natin, no? Uh, kapag ka holiday, for example, holiday, regular holiday, tapos pumasok sa rest day mo, for example, uh, magkano ang uh, kailangan tanggapin? Uh, ayon sa mga DOLE advisory, nakalagay dyan, dapat kung pumasok ka, two hundred sixty percent ng iyong sweldo o times two point six dapat yung sweldo mo doon sa araw na yung pag pumasok ka. Papaano naman, for example, kapag ka regular holiday, rest day mo, tapos nag-overtime ka. Ang, ang overtime pay po kapag ka regular na araw lang, yan ay twenty-five percent, no? Pero kapag ka regular holiday, uh, dinadag, sabi ng batas, thirty percent ang iyong overtime pay kapag ka nag-overtime ka sa holiday. So, kung kukumpitin mo yon, kapag ka regular holiday, special, uh, rest day mo, tapos nag-overtime ka, patong-patong lahat yon, two hundred sixty percent times thirty percent mo pa yon sa hourly rate mo kapag ka nag-overtime ka. Paano naman, for example, uh, magkapatong yung dalawang regular holiday? For example, naranasan natin ito, itong April nine, araw ng Kagitingan, at saka yung uh, mahal na araw, yung Thursday.
So, pareho silang April nine. Pag hindi ka pumasok, bibigyan ka pa rin dapat ng doble ng sweldo mo sa araw na yon. Pero kapag pumasok ka, ayun, yun ang pinakahinihintay ng mga ibang manggagawa dyan. three hundred percent ang ibibigay sa'yo, times three ng sweldo mo sa araw na yon. So, ayun, no? Uh, sa regular holiday. Pumunta naman tayo ngayon sa special non-working holiday. Ito nga yung sinasabi ko katulad ng EDSA, uh, uh, EDSA Revolution uh, celebrations, no? Uh, ang pinagkaiba dyan, may, siyempre, dahil nga non-working, hindi ka obligado pumasok. Pero pag ikaw ay pumasok, binibigyan ka ng batas na additional thirty percent sa iyong uh, sweldo. Hindi double pay ang special non-working, ha? Plus thirty percent lamang, no, sa iyong uh, regular pay. Kapag ka rest day mo, so one hundred sixty percent plus thirty from special non-working, thirty ulit from uh, yung rest day pay. Kapag ka rin nag-overtime ka kapag ka special non-working holiday, uh, yan ay nakapeg din sa thirty percent, no, ang yung overtime pay. So, uh, ano ang mga exceptions? Meron, attorney, may mga ibang magtatanong sigurado, uh, kasama ba ako sa sa holiday pay na yan? Lahat ba ng manggagawa kasama? Uh, meron po mga exception ng batas. Una-una, uh, yung mga government employees, no? Uh, hindi yan, wala yung holiday pay. Nakasa sa batas po yan. Yung mga driver, sa personal driver at saka kasambahay, mga kasama sa bahay, wala rin pong holiday, uh, holiday pay. Yung mga managers, yan, wala rin po yung holiday pay kasi yung kanilang compensation package, eh, kasama na lahat yan doon. Yun namang mga empleyado ng mga hindi tataas sa sampu, yung mga, uh, mga empleyado, uh, exempted rin sila sa holiday pay. So, normally yan, yung kunwari, mga uh, sa karinderya, na hindi, mga maliliit na karinderya na empleyado na hindi naman lumalagpas sa sampu ang empleyado, eh, sa kasamaang palad, exempted rin sa holiday pay. Wala kayong holiday pay. At yung pinakahuli, yung mga purely uh, commission basis. Ibig sabihin purely, wala kang regular, wala kang basic pay, no? Ano lang talaga, commission lang talaga ang iyong pinagkakitaan. Wala rin yung holiday pay. Yung mga contractual at saka mga probi, meron niyang holiday pay, ha? Uh, kasama yan sa mga bini, pinapabigyan ng batas sa holiday pay.
Ah, bago tayo magtapos, may mga importanteng kailangan malaman rin yung ating mga kapanggagawa, uh, dahil uh, itong huling dalawang holiday natin, no? Uh, itong May one at saka itong uh, Independence Day, yung Labor Day na May one at saka Independence Day na June twelve, naglabas po yan ang DOLE ng dalawang Labor Advisory. Labor Advisory number fifteen uh, para sa Labor Day at saka Labor Advisory number twenty-two para sa uh, Independence Day. Ano, ano nakasaad dito sa dalawang Labor Advisory na to? Uh, pwede daw munang ipagpaliban ng mga employers yung pagbabayad ng holiday pay dito sa dalawang holidays na to kasi nga daw may COVID. Uh, medyo nakakabahala itong dalawang to dahil nga uh, kung titingnan mo sa kabuuan, uh, sunod-sunod yung mga labor advisory ng DOLE na parang pro-employer o anti-worker. Uh, dahil nga, sabi ko nga kanina nung nag-umpisa tayo, itong mga itong holiday pay na ito, kamukha ng mga iba nating mga benepisyo bilang manggagawa, inilaban natin ito sa kalye ng mga ninuno nating manggagawa. At ngayon, parang unti-unting binabawi sa atin itong DOLE ni Secretary Bello. So, uh, wag natin kalimutan, no, kahit itong May one at saka June twelve na holiday pay natin ay hindi ipinabigay ni Secretary Bello, kailangan natin itong singilin after. Kasi nakalagay doon sa dalawang labor advisory, uh, ano daw natin, uh, dinidefer lang, suspended lang yung pagbigay. Pero kailangan pa rin niya ibigay kasi batas yan eh. Batas yan dalawang yan. Uh, so, pagkatapos ng mga C Q, mga G C Q, E C Q na yan, ano natin, huwag natin kalimutan na i-demand sa ating mga mga employers na ibigay yung ha- dalawang holiday pay na yan. Dahil nga, inuulit ko, karamihan ng mga benepisyo ng manggagawa ay hindi ibinibigay kundi inilalaban. So, yun po. Uh, hanggang sa muli. Ako po ulit si Attorney General Du. Uh, sana may natutunan kayo sa episode natin na to. Hanggang sa muli nating pagkikita. Salamat!